What's up mga idol? For today's video mga idol, i-review natin yung GoPro Hero 5 natin na nakuha natin na second hand lang mga bossing. No? So, kanina ko lang to nakuha mga bossing. At titingnan natin ngayon kung okay pa yung camera. So, ito siya mga bossing. No? Yan. Ito yung GoPro Hero 5. Nakita ko kasi sa review niya, sa video niya, na maganda yung kuha nito. So, nakuha ko lang siya ng budget meal mga idol. Kompleto pa rin naman at halos ang issue niya lang is itong button, medyo natanggal ito. Pero, goods na goods. Okay naman. Tapos, yung camera nito, titingnan natin kung okay pa ba. So, tara. So, ayan mga idol, tingnan muna natin yung settings nitong GoPro Hero 5 natin bago tayo mag-start ng video sa kalsada. No? So, nagmo-motovlog nga pala ako mga idol sa mga hindi pa nakakakilala sa akin. Ako nga pala si Jasper Moto Vlog. Yan. Paki-like, share, and subscribe naman po para sa mga susunod nating uploads. Yan. So, continue po tayo sa topic natin mga idol. Tingnan muna natin yung settings itong ating GoPro Hero 5. So, press button natin dito sa may bandang right side. Yan. Tapos, automatic on siya. Yan. So, ayan mga idol na resolution niya naka 1080. Sa akin goods na yan. Goods na yan 1080, no? Tapos itong FPS niya, yan, naka 60. Yung iba kasi ginagamit ano, 48 yung iba. Gusto ko kasi naka super wide tayo mga bossing, no? Video. Yan, tapos pagka gusto niyo ng super wide, yan, super wide yung kita-kita yung buong paligid niyo. Tapos itong wide naman, ayan, medyo ano rin yung pagkakaway niya, medyo malaki rin naman. Medium. Parang sa cellphone lang. Yung ganyan mga idol, oh. Normal. Tapos ang syempre gamit ko dito talaga mga idol ay yung super wide. Para syempre pag nagbo-motovlog tayo, gusto natin kitang-kita natin yung paligid, di ba mga idol? So tara, ayan mga idol, okay naman na yung settings natin. At testingin na natin ito sa kalsada ngayon. Let's go! So what's up mga boss? Subukan natin tong GoPro Hero 5 na Black Edition. So kabibili ko lang mga bossing. At ayun, second hand lang yung GoPro natin. Tetestingin ko lang ngayon kung maganda ba yung kalalabasan sa ating video recording for today's video. Ayan. So testing lang naman. Wala pa kasi ako nabibiling adapter ng mic, kaya ano, ito na lang muna. Testing lang muna natin tong GoPro natin ngayon kung maganda ba yung performance, kung hindi pa ba laos ang GoPro Hero 5 Black Edition.
So ayan mga bossing, nakita natin kung ano yung review natin sa ating GoPro Hero 5. Totoo pala na napakalinaw ng GoPro Hero 5. So ayan, sa mga hindi pa nakakakuha ng GoPro Hero 5 mga idol, huwag na kayo magdalawang isip, talaga napakalinaw pa. Ayan, nakita naman natin kung gaano kalinaw sa araw mga idol. Ayan. Tapos yung susunod naman natin na review mga idol dito sa GoPro Hero 5 ay yung sa gabi naman, para makita natin kung gaano siya kalinaw, no? So ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe mga idol, subscribe na para makita niyo yung susunod nating upload. Ayan. Maraming salamat mga idol at hanggang dito na lang ating video. GoPro Hero 5.